Ayan, good morning sa inyo mga paps. Andito po tayo sa Avenida ngayon. Ayan. Pasok po tayo dito sa Esca Shop Premium Eyewear. Dito po may mga magagandang shades. Panglalaki, pambabae. Magaganda at quality po yung mga shades nila dito mga paps. Mga Oakley. Simula tayo rito. May mga plain. Ayan, mga mura lang po yan. Tsaka quality po yung mga gawa nila mga paps. At pwede rin po kayong magpagawa.
Kaway-kaway dito. Dito kayo magpapagawa.
Ay, shout out po. Yun, oh.
Maganda. Shout out po.
Yan, taga saan po kayo, ma'am?
Taga Pampanga po ako.
Taga Pampanga pa, ha?
Oo.
Yun, oh. Pero yung taga Pampanga pa si ma'am.
Taga Pampanga po ako. Kung gusto nyo magpagawa ng magandang quality ng eyewear, dito po kayo sa Esca Shop.
Bigyan natin ng sticker si ma'am. Salamin. Yun, oh. Yun, oh. Esca Shop.
Oh.
Oh. Ayan, maganda nga naman talaga mga paps, oh.
Oo. Maganda pa yung place.
Ayan, mga...
Meron pa pang convenient place.
Ayan, oh. Ayun nga, convenient place, oh. Ang ganda.
Oo.
Hindi ko nga akalain may ganito pala.
Oo, dati dun kasi ako nagpapagawa sa ibang street. Dito, nakita ko din yan sa vlog.
Dito pala pag nakita mo rin sa vlog, ano.
Oo. <laughs>
Okay, ayan mga paps, oh. Ayan. At syempre, tatanungin natin si ma'am dito sa mga sunglasses nila. Ma'am, saan tayo magsisimula, ma'am? Yung mga magagandang mga summer ngayon.
Ito, sir.
Ayun, dito tayo sa shades area.
Sa shades area po.
Ayan, oh.
Meron tayo, sir, ano, unisex na ano, shades.
Unisex na shades.
Yan, mga Oakley po na class A.
Mga Oakley na Class A. Ayan. Ayan mga paps, oh. Yung Class A na yan is ano na rin. Yan na yung scratch proof.
Apa, scratch proof resistant.
Ayan, hindi na siya nai-scratch mga paps.
Tsaka may mga polarized lens din tayo, sir.
Tsaka may polarized daw. Ano po pagkakaiba ng polarized saka non-polarized, ma'am?
Sa polarized kasi, sir, ano, hindi siya basta-basta na ano ng mga scratch.
Yung polarized. Ayan. Tsaka maliwanag siya sa gabi, kahit sa gabi.
Ah, si Ambermatic po siya.
Ambermatic. Ayan mga paps, oh.
Siya yung maliwanag kapag ka sa gabi.
Ito, polarized na, hindi pa.
Ito polarized na ba?
Ito, polarized na ba?
Ay, hindi na. Ito polarized.
Ayan yung polarized. Sayang. Ganda sana. Mukhang ganda yung style nito.
Ah.
Kaso ito yung polarized. Yung isa hindi pa. Ano tawag po dyan sa ano na yan, ma'am?
Yung ano na to? Yung, di ba, polarized saka yung hindi polarized na lens.
Ordinary lens lang.
Ordinary lens. So, itong polarized natin, ma'am, nagre-range ng magkano po?
Sa 1.5 po.
1.5.
Kahit hanggang 1.3, sir.
Kahit hanggang 1.3. Uy, may bawas pa. Mura talaga rito mamili mga paps sa Esca Shop. Ayan, oh. Iba-iba yan.
May mga wayfarer.
Ayan, oh. Tsaka, pwede rin sila magpagawa rito. Ayan, yan ang kagandahan dito.
Pwede din po siya palitan ng may grado.
Pwede rin palitan ng may grado. Ayan, oh. Ayan mga paps, oh.
Mga ganitong ano, shape ng ano. Yan. Mga hindi po masyadong curve.
Yung mga hindi masyadong curve.
Mga ganitong curve na po, hindi na po siya pwede lagyan ng grado.
Tsaka hindi siya pwede palitan ng lens. So mga ganito lang yung pwede palitan ng lens. So package po, magkano dito sa pwedeng palitan ng lens?
Sa 2,000, sir.
2,000. Ay, napakamura na yun mga paps, oh.
Kasama may grado.
So ito daw, napapalitan ng lens. So package na yon sa 2,000, may kasama ng extra lens. Yan ang kagandahan dito mga paps, oh. Then dito, ayan mga Oakley po yan mga paps, oh. Ayan, oh, ang gaganda, oh. So dito po ma'am, magkakano naman po nagre-range yung price nila?
Ayan po, ano, 1,000 po.
1,000.
With case na rin po at saka wiper.
With case na rin. Ayan, oh. Ano lang to, clear, walang grado. Ayan, oh.
Pero pwede din siya palitan ng grado, sir.
Pwede rin palitan ng lens.
Yes po. Ito yung plastic type ni Oakley. Ayun po yung mga metal type.
Ito yung metal type. Ayan, dalawa pala. Ngayon alam ko na, may metal, may plastic type. Ayun, oh. Buti pinaliwanag ni ma'am. Ayan. Eh, mas magaganda yung metal. Magkano po sa metal?
Yan din po, mga
Same lang? Iyon, oh. Same lang pala, oh. Ito may Nike. Ito mga paps, may papakita ko sa inyo mga paps, ha. Ito po yung tawag dito, basihan para makita nyo, ma-check nyo yung totoo kung polarize yung salamin o hindi. Ayan, makikita nyo po sa video, wala kayo nakikitang isda.
Ayan, iano ko po yung salamin na polarize para makita nyo po. Walang halong edit yan mga paps ha. Ito po yung salamin na polarize. Ayan oh. Ayan, original na Oakley po yan mga paps ha. Oakley, ayan. Polarize. Ayan. Papakita ko po sa inyo, ayan. Ayan yung sticker. Then ilalagay ko dahan-dahan yung salamin mga paps. Ayun oh. Ayun, kung makikita nyo, may isda na dagdagan. Ayan, is nawala. So dito tayo sa maliwanag mga paps para makita nyo ng gusto. Ayan. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, parang may isda pong, ayun oh. Parang may isdang nabinwit. Then pag tinanggal ko, wala. Ayan, nakikita nyo po ulit mga paps. Ayan na, ulitin ko, itapat ko ulit yung shades na original polarized. Ayan. Ayan po. Oh. Ayan, nakita nyo po parang may isda na nabinwit. Ayan oh. Ayan mga paps oh. Then dahan-dahan ko po tatanggalin yung shades. Ayan, nawala. Ayan, wala pong halong edit yan mga paps ha. Totoo po yan. Dito po yan sa Esca Eyewear Shop mga paps. Oh. Ayan. Ayan, di ba nakikita nyo po? Ayan, may isdang nahuli. So, pag tinapat nyo yung polarize, nakikita po yan. Then, pagka inalis nyo, ayan, hindi nakikita ng ordinaryong mata mga paps. Oh. Pero sa polarized shades, kita po yan. Ayan oh. Ayan mga paps. Kita nyo po mga paps. Oh, ayan oh.
Uso to ngayon yung mga transition. Transition tawag. Ano talaga siya, ma'am? 1,000, ay ano talaga siya? 2,000 talaga siya. Pero binibigyan natin kahit
Ayan. Yan po ang kagandahan ng polarize kasi kahit sa gabi pwede nyo pong gamitin, maliwanag po yan. Ayan, ito po yan mga paps, oh. Ang ganda oh. Ayan oh, Oakley.
Ayan. Sulit po yung pera nyo rito. Kaya sa mga naghahanap ng shades, ayan, pasyal na po kayo rito sa Esca Shop. Sa taas lang po yan, sa Avenida mga paps. Lalagay ko na lang po sa video ko yung address. Ayan, marami po kayong pagpipilian. Ayan. Magaganda po mga shades nila.
Pwede na sa salamin. Pwede na ibang kulay pag nag-arawan.
Ayan.
Tapos pag walang araw, ganyan siya. Pwede sa natin.
Ayan.
Hindi, gagawin din yun. Palitan ng shades.
Papalitan ng lens.
Oo. Pwede ito. Pag sa araw.
Ayan, ang dami pong size by size. Ayan, tsaka gumagawa po sila rito ng salamin. Pwede nyo ipa-adjust, pwede papalitan ng lens, pwedeng customize. Lahat po okay po dito mga paps. Oh. Ayan, ang ganda pa ng place. Di ko akalain na may ganitong place kaluwag dito sa taas ng Avenida mga paps. Ah. Ayan. Ito, ang gaganda. Ito, Oakley din. Ah. Ito, mga metal. Metal Oakley mga paps. Oh. Meron silang Quicksilver. Tag viewer. Ayan, ayan.